What's up mga ka-normies? So for today's video, magsosolo tayo at di ko alam kung anong mangyayari dito sa rank game natin, pero pipili tayo kung saan tayo komportable, which is sa gold lane. So si Granger, ayan. Medyo ginagamit ko siya ngayon kasi meta siya. So pakita tayo, no? Granger po, okay. Para pwede nating i-pick if ever na isi-switch tayo ng kampi natin. So, I hope i-switch tayo ni S1, di ba? Sanji, bigay mo na. So, binigay sa atin yung Granger, guys. Okay. So, tingnan lang natin. Open ng Lucas. So, medyo mahirapan tayo. Pwede siyang maging jungler. Alright. So, nga pala, commercial lang, guys. Medyo matagal akong nawala dito sa YouTube scene natin or dito sa content creation scene natin because ang nangyari, nabusy ako sa work and yung YouTube ko, ang daming dispute na ginagawa ko raw is hindi original content. So, tinanggalan ako ng monetization. I don't know why. Medyo nakakatamad siya. But, dinispute ko na ulit siya. And sana, kumita tayo <laughs> sa YouTube natin, di ba? Libre na nga lang yung tutorial eh. Yung monetization na nga lang, doon na nga lang tayo kumikita, di ba? Natanggal pa. So, medyo nakakatamad sa part ko yun dahil puro dispute ang pinaggagawa sa atin. Gusto yata nila boring content, no? <laughs> Okay. So, ito live tayo ngayon na naglalaro and hindi ko alam kung ano yung mangyayari, kung mananalo o matatalo. But either way, i-upload ko to kasi for sure naman siguro may matututunan kayo dito sa content natin. Siguro i-skip-skip ko na lang yung mga boring parts sa video natin. So, yan. Ang jungler pala nila guys is Cyclops. Okay, kasi dalawa yung mage. So, si Lucas is XP lane. So, ang una kong binibuild talaga is itong Fury Hammer. Wala akong pake sa boots dahil hindi ko pa naman kailangan ng sobrang bilis or tulin na paglalakad sa early game. Dahil most of the time, nasa tower lang naman tayo. Pag Granger kayo guys, ang priority nyo is magpa-stack muna. So, as much as possible, ang gawin nyo lang is mag last hit ng minion, no? Para dun sa stacks nyo. So, sinamahan tayo ng tank dito. Okay. So, ayan. Last hit lang tayo ng minions, no? So, hindi niya finace check yung gilid kung may Khufra. Okay. So, play safe pa rin tayo dito, guys. Dahil hindi natin alam. Ayan. So, vision, wala. So, ayan. Then, pwede na tayong humaras ng konti. Okay. Dahil walang kasama yung Mia. Tapos, maggo-gold crab lang tayo. So, ayan. Pwede nyo kunin tong gold crab, no, guys, kung malayo yung jungler. Para, lalo na kung solo tayo. So, wala namang team play dito eh, no? Wala na rin namang mga solid na comms din talaga.
Okay, so ganyan lang guys, no? Plating-plating lang, okay. So, good thing din yung tank natin is sinasamahan tayo, but ayun, naka first blood na pala yung kampi natin. Sino namatay? Ah, si Lucas, okay. So, goods talaga yung ano, X-Borg sa XP versus Lucas kasi pure damage talaga eh. Ayan, so ayun. So, kung tank talaga kayo guys, trabaho nyo yung ganyan, yung mag-face check para tumaba yung MM nyo. Okay. So, ayun. Nang gagarote na <laughs> si ano. Tulong tayo kahit konti. Okay. Tapos, pag di kaya, flicker out. Alright. Then, babalik yata si Leo. Magpa-first kill, wala. Okay. So, pwede tayong hindi pa umuwi dahil more than half naman yung buhay natin. Basta mag-ingat na lang tayo, no? Si Miya hindi rin umuwi. So, hindi naman natin priority na bugbugin si Miya. Okay. Ang priority natin is magpa-level 4 para doon natin siya harasin. Okay. So, ayan. Pwede na tayong fumisip dyan. O, diba? So, ito pala yung isang tip guys, no? Since nawala na yung vision ni Granger, dapat sa settings nyo, sa controls, kasama yung, asan na ba yan?
敵に永遠の安らぎを。
Wala, nawala yata. Ayan, HP shift, no? Para makita nyo kung si Miya is nababawasan. Kita nyo sa taas, oh. Okay. So, kahit nasa damo yan, guys, no? Pwede nyong makita kung may kalaban. Mamaya makikita nyo yan, no? Siguro sa editing, ibibilugan ko na lang. So, ayan, tingnan nyo, ha. So, si Miya, hindi ko kita yung HP bar niya. Tapos, gagawin natin is tututukan natin dito. So, wala. Masyado siyang malalim. So, ayan. Pwede tayong umadvance dito, guys, no? Mag-clear agad. And pwede rin tayo mag-double lane, guys. Actually. So, ayun. Nakita, na-intercept si Tigreal dito. So, pwede tayong mag-ulti-ulti dyan. Ayan, kita nyo sa taas, oh. Sa baba ng score is yung health ni Miya. So, ganun po yung ano, yung HP shift. So, dapat laging nakatoggle on sa inyo yan. Para kahit sa damo, makikita nyo yung kalaban kung merong nababawas sa buhay nila at makapag-vision kayo ng maayos. Ayun, no. Pak, oh, diba? Inultihan ako guys, pero di nila alam. Meron tayong kakampi. Okay. Multi na rin. Pak, patay si Miya. Nice one. Marunong mga kampi ko, ha. In fairness. Okay. So, unahin natin to since wala pang ano.
Hindi ko alam ba't Cyclops ginamit nila eh, no? So anyway guys, okay. So, pag ganyan guys na lumalamang na kayo, no, pwede na kayo magtapang. Kasi lamang na kayo. Pwede na kayong mag-plating, no? Tapos pwede kayo mag-abang dito kung may lalabas. Tapos pwede nyo ring i-hit-hit yung tank. Okay. Ayun, no, kita nyo, kahit nasa damo siya, kita yung buhay ng Khufra, no, sa taas. So, ganun po yun. Okay. So, dito, pwede tayong bumission din. Baka nandito yung Miya. Oops, wala. Ah, hindi lang tinamaan. Ayan. So, pwede natin bisyo-bisyo na niya, no? Okay. Kaya, ito rin yung gusto ko kay Granger kahit na nerf siya. Kasi may pang-vision ka kahit konti. <clears throat> So, ayan. Early game, wala muna kayong paki sa clash niyan, guys. 5 minutes. Wala pa kayo masyadong maitutulong, lalo na malayo. Mamaya pag mid-game, pwede na. So, ayan. Tsani-tsaniin lang natin. Poke-poke natin si Miya para hindi tumapang. Okay? Dito guys, di tayo mababurst ng Miya. Wala pa siyang buo eh. Pwede tayong tumapang. Okay, tago tayo dito. Kasi hindi natin nabibisyonan yung Khufra. Pag nabisyonan natin yung Khufra, pwede tayong tumapang. Kasi baka mamaya bumaba eh. Ayan, so clear. Clear ng tig. Yun din pala no guys, as much as possible, huwag kayo magpapa-early sa kalaban, no? Ayan. So, ginagawa ko lang, stacks, stacks lang tayo, no? Ayan. Okay. So, yun, magkakaroon ng turtle. Nandun sila lahat. Si Miya, ultihan na natin to. Okay. Oops. Oops. Nagawa tayong bata nitong Vale. Alright. So, huwag tayo masyadong maasim. Solo lang tayo guys. Wala tayong kampi. Hindi tayo magaling. No? Huwag ipilit ang kill dahil hindi naman tayo ganun kagaling. Okay. So, ayan guys, no? Palo din sila. Pwede na tayong makapag-switch dito actually, no? Sa kampi natin. Tapos, plating tayo dito. Wala na palang plate. 7 minutes na pala. Okay. So, pwede na tayong umangat sa taas para mabasag to. Okay.
But since basag na, so pwede tayong mag Blade of Despair since lamang naman tayo, no? Ayan. Pwede na tayong pumalo follow up dito guys. Kasi medyo busog na tayo sa mga ano eh. Ay no. Pero ang sakit ng Lucas ah. Okay. Sakit yung Lucas. Okay, ayun. So na-underestimate tayo ng Lucas. Medyo mataba na tayo. Tayo yung highest gold. Pero hinabol tayo. So ganun lang guys, no. Tawag doon is kiting. So para siyang saranggola, habang hinahabol ka, pahabol ka lang habang hinihit mo siya, di ba? Medyo masakit na tayo, may stocks na rin tayo sa Sky Piercer natin. Then, push lang natin to guys, oh. Okay. So, ayan. Keeping the distance lang, no? Lalo na walang vision. So, si Mia, huwag din rin natin papabayaan. Ayun, nandun sila sa ano. Pag mga ganitong mid-game guys, no, pwede na tayong sumama-sama sa clash. Lalo na meron na tayong ano, core items natin, yung tatlo, no? So, ayun yung core items ni Granger guys, no? Ito, yan. Ayan yung core items niya. Then, Blade of Despair tayo, dahil snowball tayo. But, pag hindi naman tayo snowball guys, pwedeng mag rose gold para meron tayong survivability. But since wala pa makakaabot sa atin, no? Pwede. Okay, so pwesto na tayo sa Lord. Ayan. Ayun ang mali ko guys, no? Masyadong nakampante. Dapat as MM, di tayo nakakampante ganun. So yun, napitas tayo dahil sa mali ko guys, no? Alam din ng kalaban na pupwesto kami sa Lord, so inabangan kami ng Khufra. So <laughs> yun yung huwag nyong gagayahin. As much as possible, paunahin nyo yung kampi nyo, sa likod lang kayo. Hayaan nyo bumisyon yung tank. Ganun. So mali siya guys, no? Akin yun, fault ko yun guys. Pero lamang pa rin naman kami since na-kill namin yung apat sa kanila. Ako lang naman yung napitas. <laughs> Okay, so sa amin pa rin yung Lord niyan. Ayun. So pag ganito guys na mid-game, ang kadalasang mali ng mga solo gamer is nagsosolo <laughs> talaga sila, literal. So dapat meron kayo laging kasama. So dikit kayo dun sa mga maaasahan. Halimbawa, itong tank nyo, okay naman siya. Dikit kayo dito, di ba? But since malayo siya, punta tayo dito sa mga kasama natin. Lagi tayo sumama, okay? Lalo na kung MM tayo. Kasi wala tayong pang-protect. So, ayan.
So, wala kami na maximize na tower, no? Yan, si set si tank. Tingin lang kayo lagi sa tank nyo, no? May ulti. Ayun, sumit na naman si Khufra. Ako na naman ng ano, binanatan, okay. So, yun, buti. Walang follow-up. Okay. Buti walang follow-up. Oops, si Lucas. Ako na naman yung inaabangan. Okay. So, proper positioning lang din, guys, no? Kita nyo, tutok gaming talaga ako, eh, kaya hindi ako pwede mag-pro, eh. Hindi ko tinutukan yung Lucas, eh. <laughs> So, ayan. Yan yung mga ano, normies, no? Kaya tayo, mga normies lang tayo. Okay, so end na namin to, guys, no? Meron na ng ano, minion sa mid. Okay. So, yun lang. Hindi naman natin kailangan ng ano, tower lock na tayo. Okay. So, yun. Ganun lang mag MM, guys, no? Lalo na kung meta yung gamit nyo. Okay? So, yun. Makabawi tayo sa Mythical Glory ng solo. Okay. So, para patunayan, ayan. Wala akong kaduo dyan. And pag nag-return tayo sa lobby, guys, sana ba yun? Solo lang po talaga. Okay, so sana natuto kayo mga ka-normies and see you on our next video.